Aries, maging alerto ka sa mga mabibilis na sasakyan lalo na sa gabi, at huwag ka magkikilos ng pabigla-bigla. Maging alerto ka ng mapanatiling maayos ang katawan, at umiwas sa masyadong malalamig na tubig sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, para walang maging suliranin, at huwag ka rin basta aayon kagad sa pakikipag-usap, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, maging maingat pagtungkol na sa pera, ang usapan ay umiwas ka na para makaiwas ka sa utangan ng pera, at maging maingat sa pagkain ngayong araw, huwag muna kumain ng pagkain sa kalye, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, kung magbibiyahe ay lagi kang maging alerto, magbaon ka ng gamot sa sakit ng ulo at tiyan, at maging maingat sa paggawa ng pagdedesisyon kagad, dapat pag-aralan pang mabuti, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, lalo na sa trabaho para walang bad energy na makuha, at umiwas ka sa alak at masyadong matatamis na pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, maging maingat ka sa pagtitiwala kagad, ngayong araw lalo na sa pagbibigay ng pera, at maging alerto ka sa kalye sa hayop at sasakayan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang, at magpasikat dahil pera ang unang pakay para ikaw ay utangan, at maging maunawain sa mga kapatid, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Scorpio, maging maingat ka sa pagbibigay pagsang-ayon at magbigay ng suggestions para makaiwas ka sa problema. Maging alerto sa paglalakad, dapat manigurado ka lagi ng makaiwas masakatan ang katawan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, maging maingat ka sa mga pagbabuhat ng mabibigat, at huwag ka basta magagalit, magpasensya nang wala kang masabing ikaw din ang masasaktan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, dapat ay may ugali kang strikto ngayong araw, para walang makalapit basta sa iyo na hihingi ng tulong na mapagsamantala lang, at umiwas ka sa alak sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Aquarius, ngayong araw ay maging maingat ka sa pakikipag-usap, dahil kung chismisan lang ay pwede mawala ka ng pera. At umiwas ka sa pagbubuhat ng mabigat dahil ikakahina ng iyong kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging maunawain ka sa mga kapatid at magulang ngayong araw, at huwag muna ka sumama sa mga kaibigan dahil gastos at ikakahina ng kalusugan ang pwedeng makuha, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.